Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, isang magandang balita na nga ang natanggap pa nila R J sapagkat ngayon ay meron na ngang gamot o lunas para nga sa sakit na kumakalat. Subalit hindi naman ikinatuwa ito ni Moira as usual. Ngunit medyo nagalit nga si Zoe sa kanya na tila ba ayaw pa ni Moira na malunasan ang sakit na ito at ngayon ay namomroblema nga ito dahil uh, gagaling nga si Annalyn. Sinabi naman ni uh, Zoe na hindi lamang si Annalyn ang makikinabang sa sakit na ito kundi napakaraming tao ang nangangailangan nito. Ngayon ay isang pagsubok sapagkat uh, isa na lamang ang natitirang gamot, ngunit dalawa pa ang pasyente at uh, isa nga rito ay si Annalyn. Kung kaya ta si R J ay hindi makakapayag na hindi mabigyan ang kanyang anak at talagang pinaglalaban niya ang natitirang huling uh, gamot na maibigay nga rito kay Annalyn sapagkat si Annalyn ay um, nag-volunteer lamang na maging um, doktor sa mga pasyente roon at ito ay nahawa, kung kaya dapat lamang daw ay ibigay ito sa kanya. Subalit uh, mukhang hindi rin naman papayag si Annalyn na siya ang may liligtas at may mawawalang isa dahil sa kanya. Ngunit ano nga ba ang magiging desisyon nila? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Abot Kamay na Pangarap.